Guys, himay na tayo. Diretso na sa kawali.
Dami na na.
Yung gulay daw. Gumanda yung gulay ko eh. Umulan eh. Hindi, umulan. Kaya gumanda. Hello po, magandang umaga po sa atin lahat, mga master. Good morning. Katatapos ko lang magdilig, mga master. Nandito ako sa aking munting taniman sa taas. Tara, mga master, naani tayo ng gulay. Ayan. Talbos ng sitaw. Pang ulam lang naman. Nandito ako sa aking mga tanim-tanim. Ayan, may saluyot, alugbati. Ani tayo, mga master. Ayan. May ulam natin itong umaga. Kaya, ang oras pala, guys, alas 5:40 pa lang. Mga master, samahan niyo ako dito, maggulay-gulay tayo. Ayan, dami. Mahilig ako nito, mga master. Gisa-gisa lang to, gisa-gisa. Masustansyang gulay. Ito gusto kong gulay. Inugupit ko lang siya, mga master. Ayan. Good morning. Good morning sa atin lahat. Maaga pa ako, mga master, nagdilig, dilim-dilim pa. Eh, umulan din kahapon. Ayan, may saluyot to. Guguntingin ko na lang din.
Ito siya, mga master. Guntungin ko na lang. Maganda na pag umuulan-ulan. Tubo-tubo na sila. Ayan, ang taba. Ang ulam na to, mga master. Sarap ulam to. Pagka ginanyan yan, tutubo. Ang dami ko na nakuha. Tutubo uli, magandang tubo. Ayan, oh. Taba, di ba? Nasa container ng mineral yan, mga master. Diyan ko tinanim. Ayan, dati kong pinunla. Di ba, ulam na. Hindi na tayo bibili. Guys, gisa natin. Sardinas lang o kahit wala nang sahog. Masarap na to. Sariwa. Organic. Walang chemical to. Walang fertilizer to, mga master. Talagang pure. Masarap to. Dami pala, oh. Dapat tuloy na natin ganyan para sumanga. Dumami pa lalo. Ayan. Di ba? Ano tayo? Pasensya na kayo, wala akong cameraman. Ako lang mag-isa. Solo. Yan nyo, mga master, pag ako sumweldo. So, lalawakin natin tong kuha natin, mga pananim. Yan, oh. Ay, saluyot naman. Ito may sitaw, anihin ko na to. Sitaw to, mga master, yan gumagapang. Awa naman ako tanggalan. Yan. Sa munting taniman. Ay, antik. Yan, tik, oh. Ang dami na rin siya. Pag umuulan, talaga gumaganda yung tanim. Nakaraang araw, mainit ang panahon.
Hindi umulan. Talagang nanguluntoy ito. Halos di na maanihan, mga master. Ngayon, naanihan na naman. Dalawang araw lang mag-ulan. Magandang kuwan na naman tutubo. Ito magandang tanim. Kahit ilang beses mo anihan, pag tiyaga na sa dilig. Ang hilig ko nito, mga master. Ang sarap. Masarap siya yan, oh. Ang dami, oh. Ito, sitaw ito, oh. Dati ang dami kong talbos ng kamote. Puno ito dati talbos ng kamote. Sa init ng panahon, guys. Pati mga talong ko kung nakandamatay. Yung paso lang yan, oh, mga master, tinaniman ko. Container. Sa mineral, yung tinda namin mineral, nagkanda sira na yun. Ay, may isa, oh. Talbos sa. Kawawa naman. Kunin na natin para sumanga. Yan siya, mga master, maliliit sa isang paso. Diba? Anihan natin. Nakakatuwa, oh. Ang ganda, oh. Nakakatuwa. Ayan, ayan, ayan. Ulam na, ulam. Guys, pag may ganito kayo, paso lang, oh. Katalo na, oh. Makaani na kayo. Ayan. Huwag na masyadong maliit. Kawawa naman. Ang dami, guys. Ang dami na siya, oh. Isang puno na, oh. Ayan, oh. Ito pa. Taasan natin. Yung dahon. Ito lang sanga.
Isa lang yan, guys, sir. At wala nang sardinas. Di mo naman yung mga tanim ko. Ayan, oh. Yung sili ko, oh. Sobrang init, oh. Ngayon, nakarecover na ito. Ayan, oh. Ang dami na na gulay. Dami na siya, guys, oh. Di ba? Dito pa, guys, oh. Ayan. Yung dami, oh. Liliit, oh. Sunod na ani na naman yan. Guys, malalaki-laki. Yun, oh. Itong lalaki dati, ay, ang daming buto, oh. Pantanim na naman yan, mga master. Ayan, ang dami tumubo. Mga pinunla ko. Ito, malaki. Ito pala, anihan natin ito. Ayan. Ayan siya. Huwag bunga kasi. Para may pan tayo pantanim. Yun. Yung luya ko nga, mga master, ayan. Nakuha na siya. Ayan yung bunga. Yan na siya, guys, yung naani ko. Mga master, ito. Ayan. Dami. May sitaw. Ilang piraso. Ayan, guys, ang dami. Yung sitaw. May talbos ng kamote na ilan. Ayan. Ayan siya. Ayan, marami, marami ko. Gisa-gisa natin, may talbos na liligaw. Ayan. Hindi na tayo bibili. Ayan na siya. Gulay na tayo. Yes, oh. Dami, oh. Diretso na sa kawali. Ayan. Diretso na sa kawali siya. Gulay na gulay. Inaani natin. Taba, oh. Taba. Taba, taba.
Siya guys, puno yung kawali. Pag naluto, konti lang yan. Ano siya guys, oh. Ginisa na. Ano siya guys, oh. Ayan na. Luto na to. Sarap ito hapok. Ayan. Ang dami-dami kanina, ganun na lang naluto. Sustansya yan, mga master. Ano yan? Ito na nga siya, mga master. Hinihintay natin. Kain na. Kain na tayo. Kain na, kain. Kain tayo.